Magandang gabi mga kasangkayan, samahan niyo ako sa aking biyahe ngayong gabi pa uwi. Ayun, medyo ginamit tayo dahil marami tayong trabaho ngayong araw. So mag alas dose na ng hating gabi, nandito pa rin kami sa highway. Ayan, medyo pagod tayo ngayon. Sobra-sobra na sa trabaho, mga dalawang araw na yata akong napupuyat. So dito nga kami nagagaling sa bundok, pauwi ng Muscat. Dahil uh, hinatid ko yung aking dalawang crew. Dahil ang kanilang accommodation ay nandito sa bundok. Anyway, hindi ko na pinakita ang kanilang accommodation kasi medyo madilim. Tsaka pagod na rin kami. Pagod na sa sobrang trabaho sa maghapon. Dito medyo nagmamadali na yung aking tagapagmaneho dahil bukod sa pagod na, gutom na rin. So parehas lang kaming hindi naghahaponan. So pagdating na lang namin sa Muscat. Kaya medyo mabilis na yung aming takbo dito. Ang aming tinatahak na daan ay kabundukan. Yung mga ilaw na nakikita natin, wala pa yan sa Muscat. Uh, highway pa lang yan. Madilim ang lugar na to at wala kang makikita mga bahay-bahay. Ang lugar na to ay pag-aari ng gobyerno. Dinaan na lang namin sa kwento yung pagbibiyahe namin dahil naghalo na yung pagod at saka gutom tsaka yung antok. Tsaka napapansin ko sa aking tagapagmaneho, medyo napipikit-pikit na. Dahil yun nga, malayo-layo pa yung aming ibabiyahe sa mga oras na ito. Ito pala ang nadadaanan namin, ito yung project namin ngayon. Dito kami nanggaling bago namin hinatid ang aking crew papunta sa kanilang accommodation sa bundok. Papalabas na kami ng expressway at medyo matuloy na yung aming takbo. At wala naman masyadong sasakyan dahil uh, mag-aalas dose na ng hating gabi.
Dito kailangan ko alalayan yung aking tagapagmaneho dahil medyo napipikit-pikit na yung kanyang mata. Mahirap na nandito tayo sa kalsada, baka, baka pa tayo ay madisgrasya. So yun nga, kailangan nating ingat-ingat ng konti. Ako rin medyo pagod na eh. Napipikit-pikit na rin yung aking mata. Medyo malayo pa ang aming lalakbayin. Malayo pa yung Muscat. Nandito pa lang kami sa expressway. Dito, pinaalalahanan ko na yung aking tagapagmaneho na alalay lang sa kanyang paghawak ng manibela dahil flyover, baka pulutin tayo sa baba. Imbes na makauwi tayo ng maayos.
We are uh, front of Furqan building.
Papasok na kami ng Muscat. At yun, medyo nakahinga ako ng maluwag dahil makapagpahinga na rin sa wakas. Malapit na ako sa bahay pero hindi na ako magpapahatid. Bababa na lang ako sa highway at lakarin ko na lang papunta sa amin. Malapit lang naman. Naawa na kasi ako sa aking tagapagmaneho. Medyo pagod na pagod na rin talaga. Yun nga, sakto pagbaba ko, one thirty na ng madaling araw. Medyo madilim nga lang pero malapit lang naman. At ito na nga, medyo nakahinga na ako ng maluwag dahil nandito na ako sa aming unit. Bueno mga kasangkayan, maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. At salamat at nakauwi tayo ng ligtas kahit pagod tayo. Alright, gracias. Adios.